So ayun mga bossing, uh, good morning sa inyong lahat. Happy Saturday, no? So bali ngayon, may share lang ako sa inyo na isang uh, simple tips doon sa may mga tile cutter ha, mga bossing. Ayan, yung may mga tile cutter. Ito kasi accidentally nasira ko yung carbide. Ito oh, na naglos yung pin niya and then pinukpok ko accidentally, English yon mga boss. Natamaan ko yung carbide, yung pinakagulong niya na carbide, nabasag. So wala dapat sisihin, kasalanan ko, it's my fault. Nakakapanghinayang lang kasi ang mahal pa naman ito, F C yan eh, oh. F C tile cutter kasi yung gamit natin. Ito ay uh, nagre-range ng three thousand to three thousand five hundred yung ganito. So ganun pa man, ah, sulit na kasi napakaraming project ng tinapos ng tile cutter na to. At kung hindi pa to nabasag, kung hindi pa nabasag yung carbide na yan, hindi pa sana ako magpapalit ng uh, carbide natin. Actually, may spare naman to nasa bahay, hindi ko lang nadala. Yun nga lang, siyempre kailangan namin ng mabilisang pangtabas. Kaya ngayon, itong tips na ibibigay ko sa inyo, kung accidentally nabasag niyo yung mga carbide nyo, ayan, kita nyo to, nakakabit na sa ano natin, itong nakakabit sa tile cutter natin, masonry bit. Ayan, masonry bit. Pero paalala ko lang, kailangan yung mga masonry bit nyo is magandang klase. Huwag yung mga mumurahin. Ito kasi mga yan, kita nyo yung ano, yung klase ng uh, masonry bit ko, yan oh. Ganyang klase, ganda yan, tibay ito. Siyempre, mahal din. Ito, kasi carbide din yan eh. Yan oh. Carbide din yung nakakabit sa kanya dito sa masonry bit natin. Yan, ayan yung mga pamalit sa diamond. Pwede, pwede itong gamitin mga bossing. Pero, ang aking uh, masasabi lang, eh, hindi naman lahat ng tiles ay kaya nitong tabasin. Pero ganitong mga, por, yung mga ceramic tiles, basic na basic lang mga bossing. Kaya-kaya niyang tabasin to. So, ito yung ipapalit natin. Kasi, para mabilis yung pag, ano natin, no. So, kita nyo itong tiles na to. Yan, malinis na malinis yan mga boss. Walang, uh, walang tama. Diba? Oh. Tignan nyo mabuti. Pagmasdan nyo mabuti mga boss ha. Oh, walang tama yan ha. Oh. Ito yung isasampol natin. Tatabasin natin. Ang isang ano lang nito mga boss, medyo maingay ito ha. Maingay. Ayan. Gagana din. Gumagana to mga boss. Gumagana. Oh. Ayun nga lang, medyo maingay. Takpan nyo yung mga tenga nyo. Ayan. Kahit isang padaan lang. So ayun, nagkaroon na siya ng marking eh, no? Guhit. And then, i-press natin.
Ayan o. As you can see, mga bossing, oh, nabaak, di ba? Gumana. So, ayan. Yan yung ating tips, mga bossing. Kapag accidentally nga nasira yung carbide natin at wala pa tayong pang-spare, masonry bit lang muna. Okay, o yan, masonry bit. Yan. So, yan yung ginagamit muna namin. And then sa Monday ko na lang papalitan yan dahil uuwi naman ako sa Monday. Ayan, o, sira. So, ayun, shoutout sa inyo lahat mga bossing. Sana nakakuha kayo ng simple tips.